Pagguho ng lupa at baha naitala sa isang barangay sa Tulunan, Cotabato. Higit isang daang pamilya apektado at daan-daan pa ang pahirapan. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radyo Koronadal.
Pahirapan sa ngayon ang daan palabas at papasok sa dalawang sitio ng isang barangay sa bayan ng Tulunan, Cotabato matapos na maitala ang pagguho ng lupa at pagbaha sa nabanggit na lugar. Sa inilabas na datos ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council Tulunan, umabot sa mahigit isang daang pamilya ang apektado ng pagguho ng lupa sa mga sitio ng Tibok at Kolondatal sa barangay Bakong ng nabanggit na bayan. Dahil sa nangyaring landslide, natabunan ng lupa ang daan patungong paaralan at palabas sa poblasyon area ng bayan ng Tulunan, kaya't na-stranded ang maraming mga motorista pauwi sa kani-kanilang tahanan. Maliban dito, mas pinili din ng mga estudyante na hindi muna umuwi sa kanilang mga tahanan at manatili sa kanilang mga kamag-anak at kakilala malapit sa paaralan dahil sa sama ng panahon at hindi agad nalinis na daan. Agad namang nagsagawa ng clearing operation ng barangay sa tulong ng L G U Tulunan upang mayroong madaanan ang mga tao. Ngunit hindi naging madali ang paglinis sa daan ng mga gumuhong lupa dahil sa patuloy na pag-ulan. Samantala, naging apektado naman ng baha ang ilang mga pamamahay sa nabanggit na lugar matapos na umapaw ang tubig baha sa ilog. Sa ngayon, nagpapatuloy ang clearing operation at damage assessment sa pinsalang iniwan ng kalamidad sa nabanggit na mga lugar. Una nang sinabi ni Office of the Civil Defense Region twelve Information Officer Jory May Balmediano na nakaantabay ang kanilang ahensya sa buong rehiyon, lalo na sa mga lugar na itinuturing na landslide at flash flood prone areas, kabilang na ang bayan ng Tulunan. Patuloy naman ang panawagan ng Office of the Civil Defense Region twelve sa mga mamamayan sa buong Soccsksargen na mag-ingat at maging vigilante upang makaiwas sa kapahamakan.
Pag kinakailangan po lumikas, lumikas po tayo. Ah, makinig po tayo sa mga abiso ng ating mga lokal na pamahalaan, ano? And uh, let us always monitor yung surrounding natin. Kung sa tingin natin delikado na po talaga, huwag pong mag-hesitate na lumikas. Punta po agad tayo sa ating uh, mga designated uh, evacuation site. Dapat meron din tayong bit-bit na emergency go bag kasi hindi natin alam kung gaano ba katagal na mananatili po tayo sa mga evacuation centers.
Ang naging pahayag ni Jory May Balmediano, Information Officer ng Office of the Civil Defense Region twelve, sa eksklusibong interview ng Bombo Radyo Koronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal. Ito si Bombo Ella Villanueva para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!